Guys, shoutout nga pa pala kay Ace Barbers na bawal ka na daw magreklamo sa mga elected natin na kapag nagreklamo ka is kakasuhan ka nila ng cyber libel. Sila lang yung may freedom of speech, guys. Yung tipong sa loobin mo na may mali na sa gobyerno, sa mga inelected mo na yung pinangako nila is bawal ka na magsalita sa kanila. Cyber libel na yun. Dahil kay Ace Barbers. Nilalakad niya ngayon sa Senado. Ewan ko kung maaprobahan to. Kasi pag nangyari to, isa, wala na tayong freedom of speech na magreklamo sa mga ganitong kupal na mga elected natin, guys. Tapos guys, tignan nyo. Tignan nyo guys yung pondo ng AKAP, guys. Tapos guys, tignan nyo to guys. Tignan nyo sa TV natin guys, sa TV network natin guys. Tignan nyo guys, so verified yan guys sa guys, tignan nyo guys, 26 million lang pala ibibigay para sa tao. Tapos ang budget nila is naaprubahan ngayon is 26 billion. Fuck, why naman ganun? Why naman ganun? Tang ina yung 26 billion. Putang ina, dapat ilagay nyo lang sa PhilHealth yan eh. Hindi nyo sinero budget. Puta, wala pala nagagawa na matino yung PhilHealth eh. Ang dami nilang reserves fund eh. Tang ina. Bakit hindi nyo i-fire yung mga elect, ano dyan, ang official dyan? Bakit hindi nila ma-fire yung mga staff niya ng PhilHealth? Lalo na yung ano nila, president doon. Putang ina, zero budget nyo. Tapos gagawin nyo dito sa AKAP, 26 million, pahirapan pa. Lalapit ka sa mga senator, congressman, mga ganyan, tang ina. Malapit ka sa kanila, hingi ka ng referral, tapos magkakautang ng loob ka sa kanila. Pag nangyari yun. Eh kung nilagay sa PhilHealth yung 26 billion na yun, may budget ng PhilHealth. Tang ina, magsasuffer na ito sa ginawa nyo sa zero budget ang PhilHealth. Tang ina, yung monthly contribution nila lalaki. Ang magsasuffer dyan yung mga manggagawang Pilipino. Tang ina. Guys. Wala, ang lala. Ang lala na talaga ng Pilipinas, guys. Bawal ka na magsalita sa mga kapulpuan nila. Good luck guys sa mga magkakasakit ngayon na dapat hindi na lang i-mandatory itong paghulog sa mga contribution na ganito. Tang ina. Pero hindi nila yan gagawin kasi nga yung mga staff ng PhilHealth, hindi nila ma-fire-fire yan kasi hawak nila sa leeg yung mga pondo na nahuhulog ng monthly contribution. Yun, kapag sinabi ng mataas sa kanila, yes, sige, ibibigay namin sa inyo, di ba? Tang ina, kung may mali pala, ba't hindi nyo i-fight? Tang ina, ganun talaga yun, no? Tang ina, hindi nyo zero budget ang magsasuffer nito, isa. Mga monthly contribution ng mga Pilipino yan. Mga ina, sure yan ako. Huwag na kayo maghulog yan. Tapos sa mga agency, sa mga company, huwag nyo na pong i-pursue na mag monthly contribution sila kung ganito man yung nangyari. Ganito ang nangyari sa 2020. Ang inang yan. Tapos freedom of speech, bawal na. Kung ina mo, cyber libel ka.